Ayun, maraming thank you po, bossing. At may pang-ulam na. Ito kabayan, may pang-ulam na ho tayo. Ayos. Ito, magandang magandang hapon mga kabayan. Ito, kakakalma lang. Kaya magtutulingan ho tayo ngayon. Di muna ho tayo magpupunta sa Pacific. Dito muna ho tayo sa Calaguas, mag-iiskala. At dito medyo napakaalon sa amin. Ayan, at saka yan, si Utol. Ayun, kumbuin ho natin. Kasi makatagpo tayo laban dyan ng mga pangkulis. Mamayang hapon na gabi, doon na ho tayo sa Calaguas. Ang oras ho natin, ayan, mag-aalauna. Ayan, baka magdating ho kami doon sa laot, alas 3 ng hapon. Kasi makasibad-sibad pa. Yan, dikit-dikit kabayan ang alon. Palibasa, kumakalma pa lang. Dito na ho tayo kabayan sa gitna ng Calaguas. Wala man lang nasibad. Ito, patabi na ho tayo dyan sa Calaguas. Bukas naman ho tayo maglalakaya. At yung ano dito sa ano, lubog. Lubog pa yung Lubog pa yung mga tulingan dito. Hindi pa lumitaw. Kaya walang nasibat. Ito kabayan, merong ano, may buli-buli. Hingi ho tayo ng pangulam. Para pagtabi ho natin dyan sa Calaguas, may pangulam. Wala man lang nagsibat. Ito yung pain ho natin. Wala man lang kumagat. Ito, basi bigyan ho tayo ng pangulam dito. Para pagtabi ho natin yan sa tabi, sa Calaguas, mapapang-ulam-ulam. Ising, pahinga man pangulam! Pangulam lang! At walang huli! Wala, <laughs> walang huli! Galing ako sa gitna! <laughs> Yan, shout out dyan sa mga katropa natin dyan, sa mga buli-buli. Ito, oras ho natin kabayan, alas 4:30 na. Nagalis ho tayo dun sa amin, ano na, mga alauna. Di man lang nakaisa kahit isang tulingan. Yan, shout out ho dyan, sa lahat natin mga viewers dyan. Ito. Bukya ho tayo ngayong araw. Kasi bukas tayo pagpalain na naman.
Ayan kabayan, hihingi din sa buli-buli na pang-ulam. Taga Calaguas ata yan. Ang bangka na yan. Taga dyan yan sa dulo, tatabihan na natin. Diyan ho tayo magtatabi sa Tinago. Sa Tinago, Calaguas. Ayan, shout out po dyan sa lahat ng mga taga Tinago. At lalong lalo na ho sa lahat ng mga taga Calaguas dyan. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, malapit nang matapos. Malapit nang matapos yung buli-buli, pagpandaw. Ayan, at makaihaw ho tayo ng isda. Diyan sa tabi. At matagal din ho tayo di nakakatikim ng isda. Gawa ng lakas ng dagat. Medyo katagalan din. Nasa 2 linggo din bago ho tayo nakapaglaot. Kasi makabawi ho tayo bukas sa mga tulingan. Dami na ng kabayan. Tatagalan. Pahuli. Dami yung pahuli kabayan na isda. Yeah, isda yan. Jackpot man. <laughs> Jackpot man sa isda. Jackpot man kabayan sa isda. Daming isda. Yeah, daming isda. Jackpot naman sa pahuli. Ayan kabayan, tinapon na yung isda.
Ayun, maraming thank you po, bossing. At may pang-ulam na. Ito, kabayan, may pang-ulam na ho tayo. Ayos. Tayo ulam ng asin. Tabi na ho tayo, tabi. Yun, salamat lang, bossing. Salamat lang. Uy. Dito lang natin, kabayan, tali. Mahaba ang lubid. Yeah. Wing. Wing, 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 wing. Yeah. Ay, ito pala, oh. Sa baba. Dito, kabayan, ang tinatawag na Tinago. Tinago, Calaguas. Yeah, malalim ata, kabayan. May kalaliman.
Ito. Ay, ulam na. Ay, yung kaldero pala. Jesus, Ginoo. Kaldero. Ito, kabayan, yung baon ho natin. Youngstown. Buti nakahingi tayo sa ano. Nakahingi sa buli-buli. Lagay na natin yung... Ay, basi makabawi bukas. Basi makabawi tayo bukas. Ito yung dami ng yelong dala. 30 pirasong yelo. Yeah. Yeah. Oh, basi di man tayo lampos. Basi di naman lampos. Ayun, ayun. Mababaw. Ayos. Mababaw. Mahiram din po tayo, mahiram din tayo, kabayan, ng ano dyan. Yung baka may kalang si Kuya Jimmy dyan na reserba. Dito tayo laging ano, na-eskala. Dito sa pinsan namin dito. <coughs> Ay, Kuya Jimmy. Sain harong? Ayo yan. Yun, harong. Sain? Sa bulod? Yaon lang dyan. <coughs> Yeah. Ayan. May tao, may tao. Ha? Mayo. Kuya Jimmy! Kuya Jimmy! Hoy! Hain ka baga? Oh! Yo! Ayo baga. Kada ngali paglunoy duman sa apog, sa bago, may nakakadis, may lumagasmas.
Ay, naglunoy ka baga?
Naglunoy lang.
Sinda nagkarano, nakasanggatos.
Duwal?
Duwal.
Yo, jackpotan ano.
Si motor ko man, ma.
Sabi ko, alilo magpunta na igdi, mag-abay na sakuya.
Oh. Asikaso ni sira inda.
<coughs> Tubo niya.
Ano ka, mga tubig sa makarapin mo na.
Ay, kang reserbang kalang dyan?
Ha?
Kalang, sa baluto.
Duman sa sarong harong ka, duman harong ka, na ka.
Duman. May gakod, may gakod, may gakod.
Hindi ka ko, gulping ko dyan.
Pahil ka ko, makalang, makalang.
Igwa man taga sa ano, lugar na pula.
Hindi nga, pang maaga ako istakan ng pangki.
Mga lago man.
Pinaputol kang bagyo.
Ay, oh, putol-putol lang ng bagyo talaga yan. Mga lago, puting-puti pa ay. Yung mga...
Hindi, pag nagputol.
Pwede na.
Pwede na yan. Ito na, kabayan, yung ano natin, yung kasabay natin na dalawang bangka. Ito si Utol, tanungin natin kung nakahuli man ng bangkulis. Kasubad ka? Kasubad ka? Wala man lang, tundag sira. Uto baga, may lubid baga duman, oh. Uto, may lubid duman, oh. Kaulikon. Pwede itong kabitan. Pwede itong kabitan, ano? Ito, ito. Yung lubid-lubid. Uto baga, oh, may lubid. Uto, kaulikon.
Ay, ito makakakod.
Ha?
Ito makakakod.
Ito, nakaulikon. Duman ka mag-agi sa bagyo. Ay, baya. Uto ayo. Nagpangki ka baga kasubago? Kapira? Pira? 30 butil? Si ano daa nakadali? Si
Kuya Nino.
Kasi lampas gatos kilo, lampas gatos na.
Ito naman ako duman.
Ano? Anong kulay na baluto ginibahan mo?
Green.
Kulay green? Ay ito. Kumbaga, pahingalo na pagduwal. Si sarong baluto ko lang duduwal lang baga.
Maluyang. Alam mo kung ako dati?
Hindi po.
Grabe yung may lambat ay.
Ayo. Wala ka, magbubuya ko. Buya sana ako, nakadali sa Bagasbas. Laudan mi, puta man lang. Kahapon kami naglaod.
Ang kuwan ito, kalmada di, oh, ano, 100,000 na makita sa payaw.
Payaw? Ya, matinda, no?
Itong kalmada itong, ano, itong kalmada sa Ronaldo.
Mga papayaw din niya, iba dyan.
Iyo, so, may kalmada na ito payaw.
Ha?
Pakutol. Nagpahingalo payaw, duwal na lang.
Nagpahingalo. Mga double marker, nakabit.
Ang iba dyan, ano pa na tulo, ang makina ko lang.
Saka 30 lang pala kang piraso. Kasubad ka? Kasubad ka? Buta!
Ay, kaanom ka?
Nakatulong pa sampa. Parang 3 kilo, hindi mahaba sa 5 kilo sa tulo.
Ya, kung yung kaso ba, ang kulay sinusubad sa imo?
Pula.
Pula? Ay, di ako aghilang pula ay.
Ay, buah.
Ay lang yan.
Aalanganin ay. Ngayon ba?
Sabi siya kasi nubad?
Duman sa punta Sulong Bato, nagpaarog man na kami kani. Tabaka na ako bang din, ay papatapyason ko pa sana si Rinaw, pasiring duman.
Nagdiretso man na pasiring digdi sa taasan ko, bay.
Ah?
Di ba ako diretso sa may, di ba mag-aging Sulong Bato?
May Sulong Bato, pinasapalit ako duman sa may pag-abot sa Rinaw, duman tinamaan.
Kulay pula pala.
Pula.
Ay. Ito, kabayan, si Utol, naka-anim na sibad daw. Tatlong sampa.
Tulo na pasampa.
Ayan, tatlo daw sampa. Tayo wala, basi bukas, magbawi. Man lang, di man lang naduguan. Kulay pula pala sinusubad. Ito, kabayan, hanggang dito lang, kabayan, yung video ho natin. Bukas naman ho yung ano, yung sunod na video ho natin. At bukas daw, malakas naman daw bukas. At yung panahon ngayon dito sa amin, pabago-bago na. Pag alis namin, pagtingin ko sa linggo, kalma. Ngunit malakas daw, dalawang araw naman ang lakas. Kaya bukas, mag-alas 7 kami. Ayan ho, hanggang dito lang, mga kabayan, at maraming maraming salamat ho sa lahat ng ating mga viewers dyan.